Hello mga idol, magandang araw sa inyo. Welcome back to my channel. So today's vlog mga idol ay bumili tayo ng baka. Kasi mayroong canvasser natin mga idol ay sakay ako sa motorcycle, narinig niyo ako mga idol, bumili tayo ng baka. Meron kasing canvasser na kumontak sa atin na meron daw bakang ibibenta. So titingnan natin mga idol kung magkasang-ayon tayo sa presyo nito mga idol ay bibili natin mga idol. So nakita ko na yung picture nito mga idol, sinend na sa messenger ko. So i-flash ko lang yung picture ng baka sa screen. So ayan mga idol, ay kung magkaayos yung yan baka. So maganda yung lahi yung baka mga idol, may lahing Brahman. So lalaki, lalaki, puriyo yun mga idol. Yung 1 year old pa lang yun. Ay tingnan kung maganda ba siya kasi plano tayong mag buy and sell sa baka. So nga pala mga idol, nandito na ako sa Mahayag. So yung destination natin ay nasa Ubay, Bohol. Binliw, Ubay. Binliw ba yun? Yung old airport. So puntahan natin mga idol para makita natin sa personal yung baka. At saka kung pwede ay matawaran natin mga idol. So kapag ay pumunta kayo sa sumubok kayo sa ganitong business mga idol, ay kailangan nyo talaga ng hands-on. Hands-on para hindi kayo malugi. Kasi itong mga pamimili ng baka mga idol ay dapat ay marunong kayo tumingin sa mga baka, presyuhan, ganyan, para hindi kayo malugi. So, okay lang man yan mga idol kasi yung mga baka ay hindi mahirap kainin. Kain lang sila ng damo. So good na yan mga idol. So ayan mga idol, ito yung ating daanan punta doon. So nasa San Miguel Lungsod na tayo mga idol, lalawigan sa Bohol. So malayo-layo pa rin ito mga idol, mga sa distansya sa Ubay, mga 30 or 40 kilometers. Yan yung distansya niya, no.
So, yung kung ganito kayong business mga idol, ay dapat paghandaan nyo yung numero, yung unang-una talaga is yung safety. So dapat yung motor nyo na maneho ay check nyo yung gas tsaka ano, kanang preno, gulong, kung gumagana pa ba. Maiwas din sa disgrasya. Tsaka huwag kalimutan din ano mga idol, pera. Kasi may dala-dala akong bag dito mga idol, may perang laman. Kasi nga bibili tayo ng mga baka mga idol. At kung maaari mga idol, meron kayong anong tawag nito, armas. Kasi para din yan sa kaligtasan ninyo. Kasi na meron tayong perang dala-dala dito. Kapag ay nagkaayos tayo sa wire at sa seller mga idol, goods na yun mga idol. Bibilhin na natin yun mga idol. Mga idol, punta lang tayo doon mga idol para kita pa natin yung ating baka na ibibenta sa atin. So ayan, ikat ko lang mga idol kasi umulan na. So mga idol, nasa Ubay, Bohol na tayo mga idol. So dito yung ating bibilhin na kalabaw mga idol. So hindi ako naka-video kanina mga idol kasi napakalakas ng ulan. So ako nga mga idol ay basang-basa mga idol. So ating hanapin, sabi niya mga idol, location ay nasa Ubay. And merong old airport kasi dito mga idol na hindi natapos. So nandun yung baka. Tignan na natin mga idol kung magka-okay pa tayo sa presyo nito mga idol. Para makauwi tayo ng baka. Ingat tayo sa checkpoint dito mga idol kasi mahigpit dito para sa ating hanap buhay. And lorop tayo mga idol. Itong ating motor walang rehistro pero meron akong lisensya. Yun yung diferensya nito mga idol. So, nasan ba yung old airport dito mga idol? Tagal na kasi ako hindi nakapunta dito mga idol. Ay hanap natin kung saan yung mga baka dito, marami mga idol. Oh. Sa Ubay mga idol, isa ito sa malaking lungsod dito sa amin sa Bohol. Para din dito syudad, city sa amin. Kompleto din, merong mga ano, merong datungan ng barko, merong mga mall, ganyan, malaking mga tindahan dito sa Ubay. Meron din mga ano, nagbebenta ng mga baka.
At balitaan ko rin mga idol na mura din yung mga baka nila dito mga idol compared doon sa ating nakaraan. So, yan mga idol, hanapin natin kung saan ba yung old airport. Kalimutan ko na kung saan yun mga idol. So diyan mga idol, ito yung sinasabi kong old airport mga idol. Oh. Hindi ko alam kung anong year yan ginawa. Pero diyan yung old airport. Old airport lagi. Hindi natapos mga idol. So tawagan lang natin yung seller mga idol para cut ko lang mga idol para makontak natin. So ayan mga idol, tinawagan ko na yung seller. So nasa Tubog, Ubay kami mga idol. Ayan. So puntahan natin mga idol kasi malayo pa daw na nangutana ako. Tanong ako sa mga tao dito, layo pa daw. Yung pangalan ng nagbenta sa atin ay Tasio Tino. So layo pa daw, may sapa pa tayong kanang tatakin. La, kita yung dalan dito no mga idol. So mga idol, saan kaya yung sinasabi nila na sapa? Ito, spillway. Ito yung sinasabi nila mga idol na spillway daw. Yan. Ito talaga yung buhay na buhay mamalitay ng kalabaw baka mga idol. So malapit na siguro ito kasi yung spillway yung ano niya na dito yung mga baka niya mga idol. Mga baka ito mga idol. Oh. Hanap tayo dito mga idol. Saan? Ito mga idol, oh, nandoon sa ano? Asan kaya yung seller nito? Tingnan natin. Hanap tayo mga idol. Tanong tayo. Sa ilatas yung Atino. Apino. Ato pa? Namamaligyag. Baka lagi. Salamat, salamat. Baka. Oh, ayun mga idol. Naunahan pa daw mga idol yung ilang bahay.
Baka mga idol, oh. Ganda. Kala nyo siguro yung bibili na 25K. Okay na, vlog boss? Ha? Aw. So, yun mga idol. Tingin tayo sa mga baka. Okay. Atay. Ayun mga idol. Kanyo ito bossing no? Pila ni kabuan boss? May hindi. Walo. Upo ko ano. Tinutin. Ya, kapo.
Imong pick-upon.
Deliver lagi. Kung ko'y sakyanan.
4.
Di kwatro.
Dagoy no?
Wapo baka ha. Wait. Napa ba yung mga budget ni Bossing? Kanang. So ito mga idol yung pinili natin mga idol. Nagtutoy ba ni boss?
Malutas na.
Ha?
Gandagan ang inahan. Maghatod ta. Oh, maghatod ta, boss. Boss. Maghatod ta.
So yan mga idol yung ating bili mga idol.
Oh, dagoy. Windows lang. Pero sa tasyo, tubog ba? Ha? Pagdali kay araw maka pangta.
Ito, mga idol, mayroon ding mga baka dito nga mga laki mga idol.
Dali ah. Okay na, sir.
Okay na?
Di kauban mo soy. Sa una kauban mi karon lahi na mi.
Mga kauban sila una.
Ah.
Naglahi na sila ron. Nagsarili na sila, isig sa
Gahi-gahi pa sa bunloto na yun. <laughs> Pero,
Gahi gahi. Wa pa ni ka kan.
yan mga idol. Ito na yung ating nabiling baka mga idol. Nasa pastulan na natin. So magkasinlaki lang sila mga idol oh, sa ating unang baka. So 8 months pa lang ito mga idol. Ay kitang kita nyo naman yung diferensya sa native tsaka sa ano, sa may lahi. So napakagandang baka ito mga idol. So ayan mga idol. So bukas na natin i-vlog ito mga idol kasi gabi na hindi na makita mga idol, no? So ayan. So bukas na mga idol. So ayan. Nabili natin to mga idol, 20k. 20k. Tingnan niyo, sulit ba yung ating bayad mga idol? So ayan mga idol. Ito na yung ating biling baka mga idol, oh. Ayan. Tabang baka mga idol. Parang magkasing kulay lang sila mga idol, oh. Lalaki, lalaki. So si, anong pangalan mo? Ang ngalan na to ano yung mga idol? Si sa may nga mo ha? Si nga ni mo? Sa may nga mo? Ikaw. Pangalan nito ay Bragus. Ayan mga idol. Ito yung ating future bull. Kung pipili kayo ng magandang klaseng bull mga idol. Ayan, ganito oh. Mataba. Mataba mga idol. Mataba. Ayan. At saka mga idol, yung mailap pa siya mga idol, oh. So kailangan natin siyang palaging yakapin mga idol, himasimasin para mag-amo siya natin mga idol. Ayan oh. Tsaka kanina akin itong dinala o ginuyod mga idol kasi ang hirap nito. Hindi siya anad mangguyod mga idol. So i-try natin para hindi tayo mahirapan sa pag ano mga idol, pagguyod niya. So mga ilang weeks, mga 2 weeks siguro, ay pwede na natin itong lagyan ng tupok sa ilong. Yung, go. Bagong walay pa kasi ito mga idol, kaya kinito pa yun, no? 20k bili namin kay Bragus. Bragus?
May lahi ito mga idol kasi malaki yung tinga niya mga idol. Tsaka pagkatapos nito mga idol ay atin itong pupurgahin. Purga tayo kasi sabi ng may-ari nito noon, previous owner, ay hindi pa ito napurga mga idol. Tapos atin itong painumin ng vitamins. Tusukin natin ng Bilamil. Yan, magandang vitamins yun sa mga baka mga idol. Ayan, dalawa na yung alaga natin. Yung isa oh, si Eileen. Tsaka si Bragus. Hey Bragus. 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 <laughs> Si Bragus. Ating Junior Bull. Idol, oh. Laki yung tinga. Magkasing laki lang sila doon sa aking unang baka mga idol. Matanda na yan. Mga one, malapit na yan magto 2 years. Pero hindi yung kondisyon ng kaniyang katawan, kaya hindi pa naglandi. Hindi pa nakaanak yun mga idol. Ano si Bragus mga idol oh. Ang kapal na ganito niya oh. Magandang klaseng baka to mga idol. Yan mga idol. Ang kanyang hump oh. Laki. Hindi pa ganun kalakihan tong hump niya. Pag ay may edad na to ay lalaki ito mga idol. Yan. Tsaka yung titi niya mga idol oh. Mataas yung titi niya. Yung ating i-consider kapag ay mamili tayo ng magandang breed mga idol sa lalaki. Ito naman yung isa natin mga idol, si Eileen. Taas ng sungay, native mga idol. Hindi pa gaano siyang taba mga idol kasi bago pa lang ito ni pinurga natin. Kapag ay maglandi na to mga idol ay mas lalo itong gaganda mga idol. Ayan, yung ating vlog natin ngayon. So ito na yung ating nabili, si Bragos. So dalawa na yung baka natin dito mga idol. So hindi na boring yung isa kasi meron na siyang kasama. So mga susunod na buwan mga idol, bili tayo ng baka ulit, babae. Babae na may lahi, Brahman, para maganda yung ating mga genetics. So ayan mga idol. So please subscribe. See you in my next vlog. Bye bye.